Ayan. So ito si Snow. Tapos yung mga anak niya. Sayang at namatay yung uh, isa. Yung pusa natin na isa. Da- bali dalawang babae yan. Tapos dalawang lalaki. Tsaka dalawang white. Tapos dalawang uh, orange. Ito yung tatay nila. Si Sky. So meet Sky. Ayan si Sky. Ming! Uh, laki-laki niya, di ba? So nasa parang dalawang, eh hindi lang ah pala. Parang tatlo ata o apat. <laughs> Ang bigat niya. <laughs> Ayan. So ayan yung mga bibi natin. Uh, meet Zion. <laughs> Ang dami nating alaga dito mga kumusta na. Si Zion. Ayan si Zion. Zion. Pinapakawalan ko to pag uh, wala kami. Para babantayan niya yung mga pusa. Tapos yung mga pato natin. Ay, hindi pa sila kumain. Pero binigyan na namin ng kanya, tubig. Sila. Siguro pwede tayong kumuha dyan pagka sa Christmas na. Tapos dito mag-aalaga kami ng manok. Diba? Okay. Good morning mga kamasta. Magandang umaga. So welcome back sa ating uh, panibagong vlog. Panibagong araw. So uh, kararating lang natin galing Maynila. So narito tayo ngayon at uh, mag-open tayo ng panibagong project. At uh, uh, ngayon lang tayo ulit nag-start ulit sa mga project. Gawa nga nung uh, medyo nag-struggle tayo. Siyempre, ganyan talaga buhay contractor. Hindi lahat ay dire-diretso rin talaga. So nakaprepare ako at yung tropa pumunta na rin dun sa pinunta sa project mga kamasta, no? So mag-ayos lang ako saglit, then uh, pupunta na tayo doon. Eh, magmamotor tayo. So dahil uh, hindi pa naayos yung GoPro ko, cellphone muna. Ito yung cellphone holder. Uh, holder din to ng GoPro. Pwede rin. So ito sa dito sa chest. Chest holder. And ayan o. Tingnan nyo. So ganyan siya. So tara.
Okay, let's go. So wala tayong speaker. So sigurado to mahangin. So i-mute na lang natin, then background na, na lang natin ang music. Tara. Magagas lang tayo. Ayan, nag-C S tayo. Gagas lang. Full tank. So, four hundred. Salamat. So, mula nung nasiraan ako ng sasakyan, dito na nagagas, Petron talaga. So, ayan na si Berte. Dito na tayo sa site, mga kamusta. Okay, dito yung plano. So, check natin. Ayan si Michael, Elvin, si Levi, si Bayaw, tsaka si Michael nandito. So, dito rin yung ibang tropa natin. Ayan, dati nating worker. Oh. Ito na siya ngayon. Mga kasama natin ngayon. Nay, kamusta? <laughs> Oh, shout out daw. Mga Grapesa family dyan. Ay. <laughs> Ah.
Binuwan, sir. Kosak lang agad ay kosak.
Ay, Kosa. <laughs> Kasama natin sa N B A T dati.
Okay. So ito na yung uh, uh, garden. So tingnan nyo, dito may papatong pa to na two by six. Ayan, two by six ayun. Ayan. Di ba? Ganda. So dito, uh, ito yung gagawin natin. Magkikisame tayo. So gamit yung uh, metal paring. Ayan yung metal paring natin. Tapos uh, plywood ang gagamitin natin dito na nine millimeter o kaya twelve millimeter kasi yung naghanap kami ng nine millimeter kahapon, walang mahanapan. Walang matino na nine millimeter na nahanapan namin. So uh, preferably talagang uh, twelve millimeter yung gagamitin natin. Sakto. So ang gagawin na muna natin ngayon, ayan. Kukunin natin yung level kasi eh, bali naka-streamline lang kasi to. Ngayon, ang gagawin natin, yung uh, streamline na yan, uh, ayusin natin o kaya hindi natin susundin yung streamline niya. So mag-A na kwan tayo na elevation dito, uh, uh, slope dito, tapos doon. So susundan natin to. Yan yung nilagay nilang kahoy dyan sa gilid. So yun ang gagawin natin. So yung nasa plano kasi, ganito siya. Ito yung nasa plano natin. Ganyan. So uh, may cove yan sa gitna, pero dito plain lang yan. Okay. Yan siya. So ito sixty centimeters lang to. Yan. So yung uh, distansya niya, ayan, may cove tayo dito na ten centimeters, tapos uh, magsa seventy centimeters tayo para dun sa may distansya ng carrying channel. Okay. So yun ang gagawin natin. Tapos uh, yung uh, di, yung paring natin pag ganyan siya. So carrying channel natin pag ano, diretso yan. So habang uh, nagkikisame itong tropa dito, ito, uh, may bubutasan na rin kami ni Michael dito para sa electrical natin. So may outlet tayo dito. Tapos uh, ito para dun sa may ref, sa range, tapos yung sa hood niya. So yun yung mga gagawin pa natin. Habang uh, nagframe pa lang naman sila dito, uh, yun na muna yung gagawin. Kasi isasabay na to sa electrical niya.
Para minsanan. So ito na, kabit na sila ng uh, wall angle. Okay. Yan yung gagawin natin ngayon. Layout tayo. Okay. Habang nagle-layout yung tropa. So, uh, meron pa tayong isang mag-start din na project sa Bulyo. Pero maliliit lang, maliliit lang. So, sinisingit na natin na trabaho ng tropa. Tapos sa Monday naman, meron tayong mag-start na project sa Jadi. So, naka-schedule na yon by Monday. So, uh, ceiling installation, painting works ng ceiling, electrical. So, preferably, ay sana, hopefully ma, uh, uh, ma-aprobahan din yung uh, painting works natin dun sa wall. So, naisubmit ko na rin yon. So, yun na lang yung uh, uh, pinag-uusapan ni sir tsaka ni missus niya. So, uh, itong pagpasok ng October, may mga blessings na kapalit na kahit na isang buwan din tayong uh, nag-stick lang sa mga project na meron lang mga kamasta, no? So, ganun talaga. Hindi lahat na, hindi sa pangungontrata kasi hindi, hindi yung dire-diretso. So, depende. Meron din at meron din talagang buwan na uh, wala talaga magsisimula. Ang ganda na ito, yung garden nyo. So, kagaya niya, inupuan ko kanina. Siguro to may mga bato-bato to. Diba? So, yung mga two by two na yan, uh, may, may patong pa dyan na two by six. So, di ko alam kung buo yan na two by six. Pero parang buo ata. So, parang flooring niya na to na buo. Ayun. Siguro parang flooring niya na lang na buo. Tapos ang kagandahan na ito, may cove light dito. Ay, okay, may strip light sa ilalim niya, no? So, propose natin yan para maabangan natin ang linya. Kasi nakatago naman. So, ito yung may ceiling din to, pero hardiflex yung gagamitin natin o kaya cement board. Pero ang pinakaunang muna natin gawin, itong loob niya. Kasi pwede naman na natin gawin yan. Ito kasi pagka nabubungan na to, tsaka lang natin siya gagawin. Ayan, si Foreman. Ah, okay. Ano ulit yung pangalan niya, Foreman?
Joey.
Joey. Okay. Foreman Joey. Siya ang uh, foreman natin dito. Foreman ni Architect Arturo Chongson. Tsaka ni Engineer uh, uh, Ongyako. Ang ganda ito. Garden pa lang to mga kamasta, no? Pero makikita nyo, uh, minimalist siya. Aesthetic na tinatawag. Puro kahoy. Ito yung mga kahoy na talagang matitigas na uri. Ayan.
So yung uh, lalagay pala natin dito kaya gagamitin nating uh, materials para sa board natin, plywood mga kamasta, no? So ano nga ba yung pagkakaiba naman kapag ka yung uh, ilalagay natin eh mas makapal na plywood o kaya naman board. So mabigat ang plywood mga kamasta. Lalo-lalo na kapag ka ito ay makapal. So sa lahat naman ng board, uh, yan nakadepende talaga kung gaano kakapal. So nandun yung bigat niya. Ngayon, uh, meron tayong pamamaraan para siguradong matibay yung framing natin. So yung uh, framing natin dito gamit yung uh, metal frames. Kahit metal frames po yan. Kasi uh, ang comparison naman pagkakahoy, uh, medyo mahirap yung proseso. Kasi kailangan mong balukturin, kailangan mong uh, tuwid, ganyan. So mas mainam na gumamit na tayo ng metal frame. So ito naman, yung metal frame na yan, nakadepende na lang kung paano yung installation natin. So yung installation natin dito talagang papatibayan natin para sigurado. Yan. So eh, sa carrying channel pa lang, ito na, susundan na natin yung, uh, yung parlina na yan. So doon na na tayo maghahangay para sigurado matibay. At uh, yung distansya niyan, naka seventy centimeter yan mga kamasta, no? seventy centimeter yan. So yung metal paring natin dito, yung two by one na tinatawag. So corrugated type. So zero point five yung kapal na ito. So sa carrying channel naman natin, ito, uh, zero point seven naman siya. So groove type yung uh, kinukuha natin. Tapos sa wall angle naman, uh, yun yung uh, zero point five din. Ayun, naikabit na yan. So yung haba na ito sa metal paring, uh, five meters. Doon sa carrying channel natin, five meters din lang. Ayan, so dito na rin kami mag-install habang kinakabit yung carrying channel. Ayan, oh, shoutout na lang kay ate. Ah, di ba? Smiling face na si ate.
Kung hindi ka tatawa, tatanda daw.
Ay, ganon. Buti na lang uh, palangiti ako, no? <laughs> So, tinatanong niya kung Pacquiawan daw ba yun. Oo, kamag-anak kasi natin si Pacquiao. <laughs> So, latag na to mamaya. <clears throat> Tapos, bubutasan na lang namin yan. At dito namin sa likod idadaan. Kasi sayang naman na ito na finish na eh. Tapos itong mga electrical na ito ayusin natin. Ayan, lahat yan. Panibago tayo ng panel box para malinis.
So, ito yung paraan din namin kapag ka nagdudugtong kami ng carrying channel. Kasi ito, lagpas ng five meters. So, pag lagpas ng five meters yan, ibig sabihin bitin na yung carrying channel natin. Kasi ang standard na sukat ng carrying channel natin, five meters. At ang isa pa dito, kung bakit kulang yan, ay uh, kailangan natin mag-L. So, yan yung paraan natin para may kapit natin to sa pader. So, ito yung kakapit natin sa wall kung saan ito naka fifteen centimeters. So, pwede rin kayong gumamit ng twenty centimeters mga kamasta, no? So, ito naman, malalapit naman yung mga carrying channel natin. So, okay lang naman na kahit na fifteen centimeters na siya. So, uh, ito yung paraan namin para magdugtong. Simpleng pamamaraan lang gamit yung blind rivets din. So, overlapping lang yan. Hindi mo na kailangan uh, gumamit ng sanepa o yung pangsapi na tinatawag. So, uh, by itself mga kamasta, o kaya yung sa sarili niya lang, pwede mo na ikapit. Ito, lalagyan pa natin dyan para sigurado makapit. Ah. Kabit na natin yung carrying channel mga kamasta. Magkakat tayo ng uh, kapirasong uh, metal paring. At uh, yan yung gagawin nating spacer. Tapos uh, may guide tayo dito para sa numbering ng paghahanger natin. Gamit lamang yung laser leveler natin, paano nga natin nag, paano tayo naghahanger. So yan ang ituturo ko sa inyo o kaya pamamaraan natin ngayon. I-share ko sa inyo mga kamasta. So gamit yung metal paring natin. Yan yung spacer natin mga kamasta, no? Kasi yan yung standard na gap natin para dun sa carrying channel tsaka wall angle. Para pag naglagay tayo ng metal paring dyan, nakapantay na. Okay? So, ang simpleng pamamaraan o kaya simpleng idea yung metal, yung metal paring na yan. Pero ang laking bagay niyan para hindi ma-delay yung trabaho. So, ang kagandahan niyan pag naglalagay kayo ng hanger o kaya nag-install kayo ng uh, carrying channel mga kamasta, dapat yan yung talagang bagsak na bagsak. Meron din naman yung pamamaraan na kontra, magkontrahan na tinatawag, alternate na tinatawag. So, meron nakakapit doon. Kumbaga, yung isa na yon nakaganon siya, tapos yung isa naman nakaganon siya. So, uh, pagka, pagdating kasi sa carrying channel mga kamasta, dapat suspended lang yan. Na, kahit na nakahang lang siya o kaya dapat nakarest lang para kahit na lumindol mga kamasta, naglalaro lang siya.
So mag-abot tayo ng kapirasong wall angle. So susukatin natin yan. Yan. Yan yung paraan natin. So sisinyalan natin yan mga kamasta, no? Yan na rin yung magiging guide natin para dito sa susunod na na pagkuha natin ng level niya. Yan. So gamit lang din yung laser natin. Yun yung laser natin mga kamasta. Gamit yung vice clamp natin. Ito yung i-guide natin na pag ganyan.
Tagurag-gurag di mesa, di vice di bayaw, pang lang.
Okay. So dire-diretso yan. So yun ang paraan natin. Napakadali mga kamasta gamit yung laser leveler natin. Unahin muna natin dito sa bandang dulo. Diyan, pwede na dyan. Yan. I-adjust. So ang gagawin na lang natin yan, adjust, i-adjust, adjust mo na lang. So malaking bagay din na may uh, gamit kang yung ating uh, vice clamp. So ginaguide na lang namin yan. Okay. So wala nang tansi-tansi yan mga kamasta, no? Oh, double check. Okay. So kapiraso lang to. <laughs> Yan ang gagamitin natin pang guide natin. So yung susunod naman dito mga kamasta, itong susunod na to, ganun din ulit yung proseso natin. So ang ginawa ko lang dyan, ayan o, madali na lang. Kunin mo na lang yung sukat niyan. Ayan. So ganyan na lang siya. So dapat yan, dito kayo magbe-base mga kamasta. Tapos susunod, ganun na naman. Okay. So eto may cove na to, itong part na to, ten centimeters na yan. Tapos ito lalagyan ng wall angle yan, padiretso pa ganun. So mabilis na lang, no? Wala lang tansi-tansi. Kasi kung tatansiyan mo pa yan, isa-isa, lalo na pagka ganito naka-elevate mga kamasta, yung naka-slope na ganyan, laking problema. Laking abala pala, hindi problema. Abala lang yon. <laughs> So, yung mga sobra na yan, pinofold namin, nire-rivets pa. Eh, para nakayo na lang. Nakayo na siya, may nakakapit na dito, nakasalo pa. Doble-doble kapit niya. So, may mga bashers na naman magsasabi, siya pa yung oras na naman. <laughs> Mahal na mahal ko yung mga bashers ko eh. <laughs> Yung um, pinapaganda mo ng iyong trabaho o kaya naman maliit lang eh, pinupuna pa.
Tis matibay.
<laughs> Ayan. So, yan ang paraan niya. Okay. Lagpas na yan, bawasan mo na. <laughs> Ah, galing ah. So, kapit na kapit. Ah, nagpalikabok si Michael doon. Tingnan nyo kung anong nangyari sa kanya. Sa wakas, pumuti.
Pero ibang mundo.
Ah. <laughs> Pumuti si Michael eh. Hindi kasi nagmas eh. Sabagay, naka-helmet na siya. <laughs> So, tingnan natin kung sa hanger pa lang matibay na. Saglit lang. Oh, yan no. Ayan no. Ginawa pang baras no. <laughs>
Tapos sakto na niya.
So, hindi ko naman sinasabing bitinan nyo rin yung mga ginagawa nyo mga kamasta, no? Pero yun ay uh, parang demo lang natin kung paano nga ba ka katibay yung hanger na ganyang pamamaraan. Di ba? So hanger pa lang yan, matibay na. Balikan natin ito mamaya. At uh, ito muna ang gagawin nila. Latag muna yan. So punta muna tayo sa bahay at uh, may tatapusin tayong quotation mga kamasta, no? At uh, antayin pa natin si Michael. At nagpabili tayo ng merienda. Ayan, dito na yung merienda natin. Pero sa akin, juice lang. Akin na. Juice na lang ako. Magme-merienda na yung tropa. So bago tayo aalis. Ganda nung juice ni Michael ah. Walang tusok. Ay, meron.
Hindi alam. Parang ka naman. Para ka naman, oo.
Hmm, juice. Ayan, merienda tayo. Ito yung guyabano. Iwas sa sakit to. Malakas pangontra sa mga cancer, ganyan. Ganyan, may cancer.
Agas tinan anungan.
<laughs> Agas daw ng naanungan.
Ibulong na.
<laughs>
Pagkatang kami kumukumpal.
So tara, balik tayo mamaya. Tara muna dun sa bahay at mag uh, may papasa kasi tayong quotation ngayon para sa ibang proyekto. Okay, tara.
Kaya may gilid nila ka.
Okay, so balik na tayo muli dun sa... Okay, so pabalik na ako muli dun sa site mga kamasta. So kita-kita na lang tayo dun. Dito na tayo sa site. Ayan. So tingnan nyo naman yung linis ng pagkakalatag mga kamasta, no? Ayan, no?
Diba? Napakaganda. Napakagandang pagmasdan. Napakalinis. Tsaka talaga maayos na maayos. Yun ang importante naman sa paglalagay ng framing, no? Sa framing pa lang dapat na malinis, matibay. Na alam mo na na okay na okay talaga. So dito na sila. Lipat na sila dito sa part na to. Mag-ahanger na sila dito. Ayan. So lalagay tayo ng carrying channel dito sa part na to. Para dun sa may cove natin. So latag na rin sila forma, no? Lagay ng kahoy. <laughs> Para makita daw yung mga pogi. <laughs> So nandiyan na rin si engineer, nandun si engineer. Oh. Nag, uh, bibilang ng mga kahoy. So sukat na lang ang ginagawa ng tropa para lipat na sila kaagad dito. Dagdag pa kami ng H-frame para magamit kasi mababa yung mga tungtungan na. Okay. So habang gumagawa yung tropa, ito naman, naayos ko naman na yung uh, list natin para sa electrical niya kasi may mga adjustment. So yun yung uh, gagawin natin ngayon muna. Okay. So naset ko na. So merienda muna yung tropa. Tara tara. So tingnan nyo yun, dito na yung mga kahoy na kakailanganin. No? Kaka-deliver lang kanina to.
Eh.
Ayan, merienda muna tayo.
Livingstone.
Ivinston. <laughs> seven pesos pa rin.
Ano sa inyo?
Yan, good boy tayo ngayon. Yakult for everyone. Ay. <laughs> Tapos breadstick.
Kanya sa akin din. Rebisco yun ah. Yun yung, yung flavor yun.
Di ba? Eh, merienda natin ngayon. Andito na kami ulit. At uh, abangan nyo na lang ito mga kamasta. So magde-daily vlog tayo dito. So ito yung episode one niya dito mga kamasta, no? So balik tayo sa daily vlog kasi yan ang ipopush natin. Tapos bukas yung sa isa sa mga project natin. So pupunta rin ako doon mamaya. So abangan nyo to kung ano pa yung mga tip at saka technique natin sa paggagawa natin ng kisame. At uh, idea na rin mga kamasta, no? So para magkaroon ng idea yung mga lahat ng mga followers natin, subscriber natin. At sa lahat po ng mga gusto pang matuto, no? So shoutout na lang natin yung mga tropa natin dito. Ayan.
Okay, so hanggang dito na video natin mga kamasta, no? So hopefully nakapagbigay idea tayo kahit sa konting idea lang mga kamasta, konting uh, pamamaraan. Uh, ito ay uh, para sa lahat naman mga kamasta. Tsaka ito yung pupush natin, magde-daily vlog tayo para sa lahat mga kamasta, no? At uh, gusto ko na rin kasi na ma-update yung mga projects natin syempre. Kaya nung nag-stop tayo ng, ng nag-vlog o kaya nag-rest tayo ng mga ilang araw, so napaisip ako dapat talaga daily vlog talaga yung gagawin natin. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat. At uh, sa lahat po ng mga gusto magpa-shoutout, just comment down below at araw-arawin natin mag-shoutout mga kamasta. Ayan, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.